Good morning po, mga kalaki. Alas 5 na po ng madaling araw ng May 13, mga kalaki. Ayan po, mga kalaki. At syempre po May 13. Kaingay na, no, madaling araw na po kasi, mga kalaki. At syempre po nagbukas na po ako ng tindahan ngayon. Dapat po ang bukas ko po ng tindahan mga quarter to 6. Syempre po ngayon 5 AM na po kasi minsan may mga bumibili na po, mga kalaki. At nandito po tayo ngayon sa aking tindahan. Ayan po. At syempre po, mga kalaki, ngayon pong May 13, mga kalaki, abay, bigyan niyo po ako ng time para po makuha niyo po ang mga lucky numbers na ibibigay po natin ngayon, ng mga 2-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers po na nag-aabang po sa atin araw-araw. Ayan. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, abay, ready na rin po ako ibigay sa inyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki. At syempre po, ngayon po ay mga 2-digit lucky numbers po ng bawat bayan ang ibibigay po natin, mga kalaki. At kung meron po akong bayan na hindi po na mabigyan, mga kalaki, ay sabihin niyo po sa akin at bibigyan ko po agad-agad, mga kalaki. Okay. At ngayon po, babagalan ko lang po para po sa ating mga lola, sa mga masusugid nating mga lucky followers dyan na hindi po makahabol po sa ating mga sinasabing numero. Ano po, eto po, umpisahan po natin sa Nueva Vizcaya, 1:26. Ilocos Sur, 23:15. Ilocos Norte, 6:1. Masbate, 3:5. Cebu, 8:4. Aklan, 1:14. Aurora, 5:16. Laguna, 27:9. Quezon, 30:33. <coughs> Olongapo, 2:5. Davao, 26:15. Tarlac, 30:35. Quirino, 29:2. Bacolod, 27:8. Cavite, 6:9. Taguig, 30:10. Mindoro, 14:21. Marinduque, 4:17. Caloocan, 8:26. Muntinlupa, 9:22. Palawan, 7:1. Zambales, 32:13. Apayao, 4:6. Ayan, may dumating na na motor. Maga na kasi, mga kalaki. Quezon City, 22:4. Pampanga, 12:16. Pangasinan, 8:19. La Union, 30:36. Nueva Ecija, 24:3. Isabela, 27:29.
Tuguegarao, 30-31, Roxas, 1-19, Capiz, 2-15, Bohol, 7-21, Bulacan, 22-28, Bicol, 3-5, Batanes, 4-11, Bataan. Batanes, Batangas yun na, Batangas, Bataan, 39-30, Butuan, 7-8, Benguet, 1-2, Iloilo, 4-6, Leyte, 11-19, Samar, 5-15, Parañaque, 14-26, Manila, 3-27, Pasig, 2-24, San Juan, 8-19, Marikina, 22-15. Ayan mga kalaki, puputulin na natin muna dyan para po sa masusugid natin mga lucky followers na nakaabang po lagi araw-araw, araw-araw po sa atin mga kalaki. Kaya sa mga lucky followers natin dyan, sa mga bago po dyan na gusto makatanggap ng mga lucky numbers, abay dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po. I-search niyo po ang followers. Dapat po merong 400,000 followers kami po yan sa Facebook. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account ko sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, mag-request, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan kita ng mga libreng lucky numbers agad-agad dyan po sa messenger nyo. Pwede nyo po yan i-check sa message request o kaya sa spam, baka ikaw na po yung nabigyan ko ng numero. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa STL, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng. Ako po magbibigay sa loob ng 3 months at every 3 days magpapalit po tayo ng numero. Kaya sa mga gusto pong sumubok na aming private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila. Marami po kasing gumagaya sa atin mga kalaki. At syempre po mga kalaki ha, tandaan nyo po ang lucky numbers po namin 3 days po bago po palitan. Ayan, at syempre po sa mga una po magpapamember na habol po ngayong umaga, abay, bibigyan ko po kayo ng discount ngayon pong May 13 mga kalaki. Okay, kaya ingat-ingat mga kalaki, huwag labas ng labas ng bahay mga kalaki dahil sobrang init po mga kalaki. Stay lang tayo sa bahay, manood tayo ng vlog, manood tayo ng mga lucky numbers. Pag lalabas kayo, dala kayo ng payong, inom kayo ng tubig, okay? At syempre po mga kalaki, Kapag na-code ko ang birth month at birth year mo, sumali ka sa private consultation, malay mo naman ikaw na palang susunod naming winner na maipopost namin dyan sa Facebook. Araw-araw po nakakapagpanalo po tayo sa Facebook ng mga winner. Ipinopost po natin yan mga kalaki, mga nananalo sa lotto, sa mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, may napapanalo po tayo dyan. At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang ating pamimigay ng mga lucky numbers sa Tabuk. 19, 4, Romblon, 21, 26, Angono Rizal, 33, 5, Montalban Rizal, 27, 6, Antipolo, 12, 14, Taytay, 15, 19, Cainta Rizal, 8, 5, at San Mateo Rizal, 23, 21. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin na alagaan yan 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang shout out ng mga ating mga lucky followers na maagang gumigising. Shout out po dito po sa ano to, San Luis, Pampanga. Shout out po sa inyo dyan. Hello, hello, hello. Kamusta po mga kalaki? At syempre po sa mga masusuki dating mga followers dyan, happy, happy birthday naman po kay ano to, Mariel Santos. Mariel Santos, happy, happy birthday po sa inyo ng Sikatuna Village, Quezon City. Hello po. Wow, Quezon City. Shout out po sa inyo mga kalaki. Napanalo ko na po ang Quezon City ilang beses at sana po nawa, claim it mga kalaki, nawa, claim it, claim it. Ikaw naman ang susunod na mananalo. Kaya gising na po mga kalaki at para po ang swerte dumapo sa iyo. Good luck.